Hop, saglit lang. May tuturo ako sa inyo. Mabilisan lang to. Huwag ka muna mag-scroll. Mabilisan lang na turo to. Ito. Remote. Remote control. Marami kasing hindi nakakaalam kung paano to gamitin. Ganito lang to. Para to gamitin, siyempre kailangan natin ng battery. Kailangan siya ng maliit na battery. Ito ay triple A. Bibili ka nito. Dalawa lang kailangan dito sa remote. Marami kasing hindi nakakaalam pa paano gamitin ng remote control na ito sa kanilang mga T V. Ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano to gamitin nang walang hassle at hindi kayo mapapahamak. Kailangan bago, bago nyo, bago nyo gawin ito, kailangan safety first. Meron tayong ganito, tsaka ganito. Mamaya, uh, kung ano mangyari, hindi tayo maaksidente. Okay? Ngayon, tuturo ko na sa inyo paano ito gawin para mag-function sa inyong T V. May, may ganito na kayo, tapos yung battery. Ilalagay nyo lang kasi ito may positive at saka negative. Ang positive niya, yung walang spring. Ito yung may spring. Yung may spring ito, negative. Sa baba, positive. Baliktaran yan. Sa kabila rin, negative ito. Sa taas, positive. Ganon din sa battery. Meron siyang nakalagay dito na negative at positive. Tignan nyo na lang dito. Ayan o, negative. Ito, ito. Negative. May ganun o. Parang minus, tapos positive yung plus. Ngayon, susunod, susundin mo lang yan. Ayan, lalagay mo yan dyan. Yung ito, makinis, yung nakaput niya, ilalagay mo doon sa may spring. Yan. Kailangan mauna yon para, wag mong iuna yung sa baba kasi hindi yan papasok. Kailangan sa spring. Ayan, push mo tapos ganun. Pasok na, di ba? Sa kabila rin, baliktaran lang, baliktaran. Ayan. Mm. Ganun lang kasimple. Gagana na ngayon yan. O, di ba? Kasi pag nagbaliktad yan, baka sumabog. Kaya nagganto ako eh. Para protection din, syempre. Tapos, tatakpan mo na yan. Ay, balik. Oh, simple lang. Pindot-pindutin mo na yan ngayon. Gagana na yan. Ganun lang. Hanggang sa muli, guys. Kung gusto nyo itong mapanood, i-follow nyo lang ako sa, para sa ating mga susunod na tutorial. <laughs> Bye!